Pwede bang itakbo ang sasakyan na nag-ooverheat? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question ano. Pero ang pinaka-question niya talaga is, napalamig niya na yung sasakyan, pwede bang itakbo yan sa pinakamalapit na shop? Okay, ganito yan. Kung nagtatagas ng coolant yan at malakas yung tagas o sa tingin mo ay hindi aabot yung sasakyan mo na ubos na yung coolant bago umabot doon sa shop, wag mo nang itakbo. Okay, mas maganda, paservisan mo na yan dyan kung nasaan ka man, ano? Kasi mahirap maubusan ng coolant yung ating engine, masisira talaga yan. Okay, now, kung tulo-tulo lang naman at kung sa tingin mo ay aabot na hindi madidrain o hindi mauubos yung coolant mo na nadala mo na dun sa shop, pwede naman. Okay, wala namang problema doon. Basta yun lang ang pinakabalansehin mo. Siguraduhin mo na pag pinuno mo yung coolant o yung coolant tank, aabot yan dun sa shop na pagagawan mo. Now, kung hindi, wag mo nang itakbo. Now, kung sira naman yung auxiliary fan motor, kung may heater kayo, itaas mo lang yung heater, itaas mo lang yung blower, posible, pwede mong dalhin yan sa pinakamalapit na shop. Now, kung wala kang heater, walang heater yung kotse mo, i-off mo lang yung aircon, siguraduhin mo na magme-maintain ng mga 40 to 60 kph yung takbo ng sasakyan mo at kalma-kalma lang yung apak sa gas para hindi bumilis yung pag-angat ng temperature at makompensate yung hindi na dahil hindi nga gumagana yung auxiliary fan motor mo, so nako-compensate siya no nasasalubong na hangin para lumamig yung ating radiator. So pwede rin naman. Pero kung sakaling tingin mo matatraffic ka, huwag ka muna tumakbo. Okay? Now, kung yung thermostat naman ay hindi nag-o-open, dito pwede mo naman palamigin at pwede mo namang itakbo. Kasi usually ang idea naman ng thermostat is mag-o-open yan pag nakuha niya na yung temperature niya, no? So tsaka pa lang aandar dun sa pinaka-radiator. Now, ang nangyayari kung naka-close yan o naka-remain close yan, nasa engine lang yung coolant. So hindi na lumalabas dun sa radiator. Dito naman, kung ako ang tatanungin, ano, mas okay na wag mo nang dalhin. Pero kung sakali man, pwede naman, pero pag tumaas yung temp, kailangan maihinto mo kagad sa sasakyan at ma-cool down mo ulit. Kumbaga, parang sabihin natin, mga 1 to 2, mga 1 kilometer na tumataas na yung temp, patay. So, ganun yung sistema naman natin, ano? Pero still, I don't <laughs> recommend it, ano? Pero kung talagang no choice, pwede naman. Basta, pag tumataas yung temp, patay yung makina, okay? Para hindi magtuloy-tuloy yung overheat at hindi maubusan ng coolant at masira yung ating sasakyan. So, yun mga paps, no? Kung ang pinaka-question is kung pwede bang itakbo pag na-cool down ng isang overheat na sasakyan, pwede, basta alam mo yung gagawin. Pero kung hindi mo alam yung gagawin, wag na. Kasi mas malaki pa yung posibleng maging cause Pag nasira o natuyuan niya ng coolant, pwedeng ma-overhaul yan at hindi basta-basta ang gastos nun mga paps, no? So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at salamat sa nag-comment na itong question na to. Sana nakakuha ka ng konting idea kung sakali mang mag-overheat ang iyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video mga paps, paki-like na lang.